Alright mga amigos, former Unified World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis inanunsyo na ang kanyang susunod na laban, ang kanyang debut sa 154-pound division. Sa October 11, kanya po makakasagupa si Uisma Lima, may kartadang 14 wins, 1 loss with 10 knockouts sa Wells Fargo Center, Philadelphia, USA. WBA title eliminator daw po ang sagupaan, mga amigos. Bagamat ang pangalang Uisma Lima ay hindi inaasahan ng karamihan sapagkat nauna na nga po binigyan daw po ng offer sina Josh Kelly at Rashidi Ellis, subalit tinurn down nito ang sinasabing $500,000 na alok para labanan si Ennis. Pero ganun pa man, bagamat wala sa radar ng karamihan itong si Uisma Lima, pero mukhang mapanilat ito, mga amigos, dahil galing ito sa tatlong sunod-sunod na panalo kontra sa mga undefeated fighters. Baka maging pang-apat na biktima itong si Ennis. Samantala sa iba pang balita, kung gaano kagigil na gigil si Keith One Time Thurman dito kay Jaron Boots Ennis at gusto niya itong labanan, tila nagdadalawang isip naman po si Thurman na labanan si WBC Interim Super Welterweight Champion Vergil Ortiz Jr. Ito po ang source natin na si Mr. Pulap, mga amigos, hindi ito palagi nagbabalita ng mga boxing news. Ang mga kadalasang inilalathala nito ay yung mga bentahan ng ticket sa boxing. Anyway, aniya, "I'm hearing from the few sources that Keith has called Pete Ennis yet to accept the Vergil fight." Nung una, hindi ko alam kung sino tong pinag-uusapan na Keith, pero nung binasa ko yung comment section, si Thurman pala itong tinutukoy. Ayon sa report, meron na raw pong fight offer si Thurman para labanan si Vergil Ortiz, subalit nagdadalawang isip pa ito at ayaw pang pirmahan ng kontrata. Sa kabilang banda, dalawang undefeated, dalawang knockout artist sa super middleweight division na sila Christian Mbilli at Lester Martinez magbabanggaan undercard sa Crawford versus Canelo. Importanteng laban po ito, mga amigos, dahil parang semi-world title fight ito. Dahil kapag tinalo po ni Crawford itong si Canelo Alvarez at nag-decide si Crawford na bumalik ng junior middleweight, ang mangyayari po, mga amigos, eh mae-elevate po as full champion kung sino man ang magwawagi kina Mbilli at Martinez. Sa kabilang banda, undercard din sa Canelo Crawford ang alaga ni Freddie Roach, ang undefeated na si Callum Walsh, may kartadang 14 wins, no losses, no draws with 11 knockouts. Makakalaban nito, mga amigos, ang kapwa undefeated na si Fernando Vargas Jr. May kartadang 17 wins, no losses, no draws with 15 knockouts. Undercard din sa Canelo Crawford, ang pambato naman po ng Saudi Arabia, ang binibuild ni Turki na si Mohamed Alakel. Makakalaban nito si John Ornelas.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.